Bibili tayo ng papaya para mas perfect at mas bongga ang ating pagkain, di ba? So namalengke kami dito ni Neneng B dahil sobrang dami pong tao dito ngayon sa Cruz Daan Market. Kung ako po ay mas malalang tumawad, mas malala pong tumawad itong si Neneng B. Di ba, Neneng B?
Yes!
For the vlog tayo.
Ito, 5 piso lang.
5 piso, ayan. So ilan po, dagdagan niyo po yung kangkong natin.
Dalawa yung kinuha ko ah.
Dalawa, oh, dalawa. Dalawang kangkong na po iyan. So ayan po. Galit po ba kayo?
Hindi ah.
Ayan po kami, ayan.
Eh, maya, maya!
Hindi, wala bawal ang mamili dyan sa kanya, no?
Super daming fish po ngayon. Hi! Merry Christmas! Ay, nako, Diyos ko, inaanak, walang dala si Ninong. Nakakaloka. Hi! Merry Christmas po sa inyo! So, nag-vlog po kami dito ni Neneng B. Neneng, saan tayo pupunta ngayon?
Sa mga gulay.
Sa mga gulay. Kasi po, kakain kami ngayon ng marami naman dyan. May mga ano dyan, may mga... Hi! Welcome to my vlog. Ayan, may bayabas tayo. Magkano bayabas? Eh, mahal naman. Bawasan mo naman. New Year naman eh.
Napakaliit naman eh. Bulok na to ate.
Kaya nga. Ay ate, Merry Christmas! Perfect si ate, oh. Nakakaloka. So, eto na, bumibili na po si Neneng B ng bayabas kasi magsisigang kami sa bayabas. Perfect po ngayon. Tsaka may liempo kami mamaya. Very good.
Ate, 20 na lang to. Lahat ng sira kinuha ko. Ayan, kahit tignan mo. Oh, lahat ng sira ang kinuha ko.
So, ayan po, nag-ano po. Ano pa po bibili natin? Ang aming ulam ni Neneng B, bibili daw siya ng baboy at saka binabayasang bangus. Ayan, bumibili siya ng asin. Neneng, ano binibili mo, Neneng?
Kasi, kaya 40.
Pero na po pera. So, nanghingi pa siya ng 40 ngayon. So, ang dami pong tao ngayon dito sa Cruz Daan Market. Ang daming pera ng mga tao ngayon namimili. Sobrang dami pong tao dito ngayon sa Cruz Daan Market. Siksikan po ang mga tao. Hi! Merry Christmas, Ate Christy. Magkano po papaya, Nay? 60. 60, wala nang tawad yon. Perfect, oh. Sige na. Pabili ako ng papaya. Okay, so dahil sa promise ni Neneng B at ako, dahil tapos na kaming mamalengke, nakapagluto na kami, meron na kaming binabayasang bangus, and of course, liempo.
Siyempre, gaya ng ipinangako namin kanina sa aming vlog doon sa Tiangge, nakabili na kami ng liempo. At syempre, favorite ko talaga tong, yes, merong bayabas na bangus. So magmumukbang na kami ngayon ni Neneng B dahil nakapagluto na kami. So super mukbang na kami ngayon. So that's all for today's vlog. Salamat! Neneng, salamat sa luto mong binabayasan. At syempre, pero parang yung liempo namin na June.
Liempo. Hindi nga, gaga.
Hindi ba?
Diyos, oo.
May timpla kasi yon. Perfect po, no? Masarap. Neneng, yung kanin po, hati tayo dyan.
Ay, ganun ba? Kaya pala sabi ko, kay Rami naman.
Diyos ko po, napakarami po niyan. Oo, di ba?
Kaya sabi ko nga, napakarami naman masyado. At